Welcome guys sa ating mini vlog for today's video guys. Tayo ay maglilipat na ng ating mga alagang mga kiti. Bali guys, 15 days na sila, kaya ililipat na natin sila sa bago nilang kulungan guys. Ito guys, naglalakad kami papunta sa bukid at para dalhin na yung mga alagang mga kiti. Ayan guys, habang naglalakad kami, ito nga pala yung bukid na binabantayan ng aking tatay. At eto na nga, nandito na kami sa area. At pawawalan na namin guys itong aming mga alagang mga manok. Bale dyan guys, binubuhos na ni tatay yung mga kiti. Bali init na init na sila dyan guys, dahil maliit na yung pinaglagyan namin. Bali guys, yung bilang nga pala ng mga kiti na to, bali 15 pieces sila. Ayan guys, yung unang papisa ko sa Rhode Island red na pure na mahogany. At dyan nga guys, nilagyan namin ng mga kusot yung kanilang aapakan para kahit papaano guys, meron silang kinakalaykay. Bali pampalakas daw ng tuhod ng mga kiti yun, sabi nila. Sabi nila. <laughs> Ayan guys, bali yan pala guys, nilagyan namin ng ano yan, ng kulambo para iwas na rin guys sa lamok. Diyan nga guys, piniprepare ko nga pala yung kanilang vitamins na Vitamin Pro. Pero dahil malapit lang naman yung pinag-anuhan namin, hindi naman siguro sila na-stress. Pero okay na rin na painumin ko sila ng vitamins guys, para makarecover agad sila. Bali dyan guys, dito, nilagay ko muna dito yung Vitamin Pro. Tinimpla ko sa baso. Ayan. At dyan nga guys, medyo ilang pa sila dyan, kaya maya maya iinom na yung mga yan. At sa kasamaang palad nga guys, ito, nabasa agad ng itlog yung isang inahin ko. Kaya ayan, namatay siya guys. Kaya diretso luto na yan guys. Kaysa itapon ko sa sayang naman. Pero in fairness guys, kasarap pala ng karne ng Rhode Island. Hindi siya malansa kagaya ng mga ano, ibang manok. Masarap siyang ano, iluto adobo. At yun.